Ayan po, ihahatid na po natin yung ano, yung kapatid ko at yung asawa niya at pamangkin ko. Ayan, umiyak po yung mga pamangkin. Nag-iyakan na po sila. Ayan. Ayan. Ayan, nagsisiiyakan na po sila kasi matagal na lang po yung ano, yung bakasyon po namin. Ayan.
Right, one more, one more for me. Right, one more.
Yeah.
Abang kayan kami kay bawal na tayo. Ingat bang.
Sa
Oo. Sige. Thank you, guys. Ay, alis si Lugan kami drop off lang ate. Bye kayo.
Okay.
Bye! Thank you very much.
Good morning mga kalakay, at tayo po ay ano, ilang weeks na lang po at ay babalik na rin po tayo sa Taiwan. Ayan po, at dumating na po yung ano natin. Ngayon lang po natin kukunan po ng video ay dumating na po dati yung ano natin, yung Google AdSense po natin. Dumating po siya noong March 14, 2025 po ito po. Ayan po, makakaano na po tayo. Makakasahod na po tayo at salamat po sa inyo, at kung di po dahil sa inyo ay di po tayo makaka YouTube. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo at dumating na po yung ano natin. Ito po yung pinakahintay po natin. Ayan po, dumating na. Ito po, galing po siya ng ano, galing po siya ng Malaysia po. Ito yung Google po natin ay galing, ay yung Google AdSense po natin ay galing po siya ng Malaysia. Tapos ito po yung pin na ilalagay po natin dito. Ito po yung pin na nandito po yung pin. Tapos ito po yung paano, yung instruction po niya kung paano natin ilalagay yung pin. Tapos dati po nailagay na po natin yung pin at ito po ay ano po, binuksan na po ng kuya ko kasi siya po yung ano, siya po yung ano dito, yung binigay po to sa bahay niya. Kaya sabi ko sa kanya, nagtanong po sa akin kung ano daw po to. Sabi ko ito po yung ano, yung Google AdSense para sa YouTube. Kaya nung ano, nandun pa ako sa Taiwan, inano ko na po dati yung pin niya. Na ano ko na po doon. Tapos yung $100 po, <clears throat> excuse me.
Ito po yung ano natin, no? Yung Google AdSense po natin ay nakapill up na po tayo dito at nalagay na po natin yung PIN at pumasok na po yung sahod po natin dito. Na-reach na po natin yung $100 po na ano ni YouTube. Kailangan po kasi $100 para makuha po yung sahod. Hindi na po bababa ng $100, basta $100 pataas po yung ano, bago po makasahod. Ito po yung inano ko dati. Hindi ko na po na-video po kung paano ko ano yung proseso ng pag ano ng yung sa payment. Basta ito na po yung transaction po natin at sumahod po tayo ng yung una pong sahod po natin ay ano po $100 po. At yung ano amount po natin ay noong April 21 po. Ito po yung April 21 po. Sumahod po tayo ng 100.29 cents dollar po. $100 po. Yan po. Ito po yung sinahod po natin noong April 21 po. Dumating na po yon at na ano na po natin sa yung $100.29. Asan na? Excuse me. Ito po pag ano po, <clears throat> dito po sa Google AdSense po makikita po natin kung pumasok na po yung pera. Yung ano po natin, yung ano po natin na $100.29 ay ano po, may tax po siyang ano $9.92. Kaya bawat transaction po pala dito is 9.92. Yung una pong sahod po natin ay 100.29. Tapos nalis po siya ng $9.92. Ayan po yung sahod po natin at pumasok na po siya. Tapos nagpagawa po tayo ng ano natin, dalawa pong account. Ito po yung dating account ko na ano na video savings po yung ano natin, kaso di po natin hinulog-hulugan dati, pero nandito pa po yung ano, yung laman niya na dormant po ata yung tawag po doon. Kaya pinaano ko po doon, nandun pa rin po yung laman niya. Nandun pa rin, kaya nandun pa rin po yung laman, kaya nagpagawa pa ako ng dalawa. Ito po yung ano, ito po yung sasahod po natin sa YouTube. At saka ito po yung savings po natin, Kabayan Savings Account. Ang pag-open po ng Kabayan Savings Account po ay 100 piso lang po.
Ayan po, 100 piso lang. Kaya dalawa po yung ano natin, dalawa po yung ATM po natin. Isang dito po sa ano natin. Dito po sa, ito po ay sa YouTube po natin at dito po yung savings po natin, ipunin po natin at tayo pa ay tumatanda na, kailangan po natin mag-save para sa pagdating ng panahon ay wala na po tayong trabaho ay may mahuhugot po tayo. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa inyo at kung dahil di po sa inyo ay di po tayo nakakasahod na paunti-unti at sa $100 po, sobrang saya ko kasi first time po sumahod. At sana po, at yun, sobrang saya kasi sa $100 po yung ano natin ay sobrang masayang masaya na po ako. Ayun, basta maraming maraming salamat po. Ito po yung mga ano ko. Ito yung Google AdSense po natin. Ito, nandito na. Ito po yung sinasabi ko pong video kabayan po. Ito po yung style niya. May kasama na po siyang ATM. Ganito po yung, kung pwede pong ibuksan o baka ano. Ganito po yung style niya po. Ayan po. Video po. Ayan. Ayan po yung style. Pwede pong magamit to sa ano, sa ibang bansa. Pag magwi-withdraw, pag may kailangan na pera. At ganoon din po yung isa, yung pinano ko po lang dati, yung para siyang Visa card din. Visa card po siya. Kasi di ko pwedeng ano, baka mamaya makopy po. Wala na. Ito po siya. Oh. Ito po yung ano, yung isa. Dalawa po yung ATM po natin. Ayan. Ito po yung gagamitin po natin na pansahod sa YouTube. Sana po ay tuloy-tuloy po yung ano natin. Di na po tayo tatamarin. Kasi patanda na po tayo. Kailangan po natin kumayod na kumayod para sa future po natin. At pagdating po ng ano, 12, di po natin alam kung matatapos po natin yung 12 years po sa Taiwan. Depende po kung ano, kung matatapos po natin o maganda po. Basta ang kailangan po natin ay mag-ipon, mag-impok para sa pagdating ng panahon ay may mahuhugot po tayo. Ayan po, maraming at saka po ano, ito na po, kompleto na po. Inaano ko na po yung sarili ko para pagtanda po ay may pera po tayong gagamitin. Lalong-lalo na po ngayon. Sa atin sobrang hirap po. Lalo na sa bilihin, yung 1,000 po natin, ilan lang po yung ano mabibili. Bumili ka lang po ng 1 kilong karne, magkano po yung 1 kilo na nung bumili ako nung sa market, 320 na po.
1,000 pag bumili po yun, wala pa yung ano, wala pa yung mga rekado, karne pa lang po yun, mga gulay. Mahal po yung bilihin po sa Pilipinas. At sana po yung mga ano, sa mga di pa nakakauwi, baka mabigla po kayo kasi alam po, mahal po yung ano yan. Mahal po yung bilihin po sa atin, pero ayun, sipag at tiyaga lang po. Kung malawak naman po yung lupain po natin sa kapaligiran, pwede po tayo magtanim ng mga gulay-gulay. At makakaminos po tayo at makakaminos po tayo at di po tayo mahihirapan. Ayan po, at ayun na po. Ang sabi po nung ano, nababasa ko po doon sa, ang tawag po ito, nabasa ko po sa Facebook po ata, lahat po ng may ATM na galing sa ano, galing sa Taiwan. Yung paggawa po ako ng post office, ito po siya, style po niya. Yung ganito po sa post office po siya. Ayan po. Sabi po, pag nandito ko na po sa Taiwan, ay sa Pilipinas, ay di na po magagamit kasi magla-lock daw po. Kaya nga po kumuha ko ng ganito para in case na kulang po yung budget kasi nandito po yung laman po ng pera ko. Buti na lang po ay ano po, nagpadala na po ako dito. Kasi di ko na po pwedeng i-open po to kasi nakalock na po siya. Ganun na po ang patakaran ng Taiwan ngayon. Kasi marami na pong nai-scam. Kasi yung mga card po na galing ng Taiwan, ibinibenta po para may magamit po sa mga illegal transaction po. Kaya naghigpit po ngayon ang Taiwan. Kaya itong card ko na to ay pagdating ko po sa Taiwan, kailangan ko pong pumunta ng post office para ipa-open ulit po, tawag po doon. Basta ano po doon, kailangan pong pumunta ko doon para ma-activate po yung card ko. At tapos yun, kung may iniwan pa naman ako kay Bro Alvin na pera pag emergency ko po at pambayad po ng bahay doon. Kasi bayaran na po ng bahay na naman po next month. Kaya yung dorm po namin, binabayaran po namin. Magkano po yun? 5,000 po sa akin yung binabayaran ko. Di ko alam po yung kuryente kung magkano. Kuryente at tubig. Kaya yung binigay ko lang kay Bro Alvin, yung ano lang yun, yung bahay lang po sa, bayad lang po sa bahay. Tapos yung may allowance pa po ako doon. Sasabihin ko na lang po pag kailangan ko ng pera. Para ipapadala niya po. Ayun, grabe po. Basta paglabas mo lang po ng bahay, pag pera na po agad. Kaya sa nagbabalak pong magbakasyon po dyan at ano po, mag-ipon po tayo para di po sasakit yung ulo natin. <laughs> Pag lumabas po tayo ng pera kasama po yung pamilya, bandingan ay talagang Yung pera po natin na ilang buwan, taon pong ano natin ay mauubos. At sabihin po natin magtitipid naman tayo. Minsan lang po mangyari po kasi yun eh. Minsan lang po kasi ilang taon na naman po ang ano, ilang taon na naman po yung bago tayo makauwi, kaya sinusulit po natin. At yung pera po ay sabi nga po nila mahanap at mahanap po, pero hindi naman po ibig sabihin na gagastusin mo lahat, yung ganun. Pero for sa akin ay masaya pa akong gumastos at hindi naman iniubos yung pera at lang, ang inano ko lang po ay yung ibinabalance ko lang po, at saka hindi naman po lahat na ano yung mga luho-luho po. Yung ano lang po, bandingan po kasi, bandingan lang po namin, pamamasyal dito lang po malapit sa amin. Kaya ayun po, sana po ay wala, di po kayo magsawang sumuporta po sa akin, at sa simpleng mga videos ko po ay ano, di po kayo magsawa. At sana ayun, sa ano po dito, di na po ako nakaka-upload minsan kasi sobrang busy po. Pagising po lang po namin dito kasi si ate po ay 2 weeks lang po yung bakasyon niya. Ay wala po akong mga ganong video po sa kanya kasi last minute na po yung uwi nila, late na po ng ano, dapat nag-check-in po sila ng 4 hours, 4 hours before bago yung flight po nila. Ang problema po ay <clears throat> ano po, 1 hour na lang po kasi na ano po, na late po kami. Kumbaga marami pa kaming pinuntahan. Bago po sila umuwi, pumunta po kami sa ano, sa sementeryo, binisita po niya. Tapos nung pumunta kami sa TPLEX, dumaan kami ng TPLEX Expressway. Ang nangyari po ay grabe, ang dami pong sasakyan, kahit gusto mo mag-overtake, wala po kasi yung two lane po ay punong-puno. Kaya no choice. Ang akala po namin, dalawang ano lang po, dalawang oras po lang po yung biyahe dito po sa amin hanggang sa Clark. Ang problema lang po ay ano po, sa sasakyan talaga po. Marami pong talaga, marami pong mga sasakyan. Kaya hindi kami hindi po mabilisan yung takbo. Tapos dun po sa mga ano, yung sa toll gate, grabe ang tagal po yung proseso. Sa dami nga po ng sasakyan. At saka may ano na po, tawag po nilang arcade, yung parang card na linoloadan po. Yun yung ginagamit namin. Magkakaiba po pala yung mga ano, yung mga card-card na po yan, yung mga dito po sa TPLEX hanggang sa toll gate niya po. Dito sa mismong Carmen. Entrance po niya sa Carmen hanggang sa ano, bayar na po sa TPLEX.
Ano na po, iba po yung card nila. Ang ginagawa po namin pag ano na po, pagpasok namin ng SCTEX to NLEX na po yun, papuntang Clark, yung toll gate na po doon ay sa ano na kami, sa right way na po kami. No RPID na po yung inano, cash na po yung binabayad po namin doon. Ayan po, at kahit na sa awa po ng Diyos ay ano po, nakaabot po sila. Traffic po kasi yon. Tagalan po kasi, nagpapaalam po sa mga kamag-anak po namin dito. Yung mga iba po ay, yung mga pamangkin ko, nagsiiyakan na po sila. Kasi matagal na naman po yung panahon, ilang taon na naman. Di po natin alam kung ilang taon bago na naman sila makauwi kasi malayo po sila. Ano po sila, nasa ano po sa Europe. At ang biyahe po ay nasa kulang-kulang 2 araw ata po. Kasi ang connecting flight po nila ano po, ako sa Qatar po siya. 3 hours po ata yung ano nila doon, yung stopover nila doon bago na naman lumipad papuntang Manchester. Ayan po ay mahaba po yung biyahe. Ay sa atin po ay kalapit-lapit lang po ay di po tayo makauwi-uwi. 2 hours lang po yung biyahe. Maganda na po ngayon kasi pag bumaba po kayo sa Clark ay ano po, mabilis lang po, hindi po siya crowded. Hindi po gaya sa Manila talagang nakakahilo po, masusuka po kayo doon kasi sobrang dami ng tao. Doon po sa Clark ay ano po lang, isa-isa lang po yung eroplano bumababa. Tapos yung sa ano, sa exitan po, ang dami pong nakapila doon, ay dami pong nag-aantay doon. Pag alam naman na nila na wala nang bumabang eroplano, ay wala naman po laman yung exitan po doon na antayan po ng ano mga bumaba. Yun po, aray, yun po yung ano natin, mala konting-konti na lang po ay makabalik na po tayo ng Taiwan. Pagdating po natin ay zero balance po tayo ngayon. Pero tiyaga-tiyaga lang, minsan lang naman mangyari. Sabihin po natin 6 years, ang tagal-tagal din. Tagal din yung ano, yung panahon bago tayo nakauwi. Di ko alam kung ilang taon na naman po bago tayo makauwi. Kasi hindi naman po basta-basta kasi nakakauwi. Hindi naman po kailangan na uwi na po ka ngayon. Hindi po ganun kasi kailangan mo rin mag-ipon. Lalo na pag ikaw yung bibili ng ticket. Kasi sa akin po ay hati po kami ng ano, yung ticket ng boss ko. Bali ang ticket po ay nasa 12,100 ata po yun. Hati-hati po, hati po kami nun. 12,000 NT po yung ticket po natin dun. Papuntang, ay pauwi po. Tapos kasama na po yung ano dun, yung sasakyan na papuntang airport. Ayun po, at Malaki-laki din po yung nagastos po natin eh. Kasi yung ano po natin, yung ERC po natin, na-renew po, nalagay po ng re-entry. Kahit hindi na po kailangan ng, ito po yung ERC po natin, no? Yung ganito po. Nakalagay na po dito ay multiple re-entry permit. Ibig sabihin po, hindi na po kailangan ng visa, na re-entry visa po na papel po, yung kagaya po sa mga ibang, hindi ko alam kung saan parte po ng mga ibang, saan parte pong bansa yung may gumagamit pa po siya ng paper po na nakalagay po na re-entry permit. Ito po ano na po eh, nailagay na po dito yung mismong ERC po namin ito po. Nilagay na po siya. Kaya anytime pwede kaming umuwi kasi nandito na po yung ano. Depende lang po sa ano, depende lang po sa amo kasi minsan pag busy po, sigurado hindi po sila basta magpapauwi. Ngayon po ay mahina po yung company nung umuwi ako. At saka biglaan lang po yung uwi ko po nung time na yun, hindi po tayo nakapag-prepare ng maayos. Kasi ano po yun eh, kumbaga yung ate ko kasi ano lang po eh, pinipilit po tayong umuwi para magsama-sama bandingan po. Ayun, umuwi po ako at magkasama po naman po kami, sobrang saya po kasi. So first time po na nakompleto po yung pamilya namin na nandito kami lahat. Kaso lang po yung tatay lang namin ang wala. Pero masaya naman po at naging ano rin, parang yung buhay ay yung bahay po ay naging masaya <laughs> kasi ang ano po sa bahay lang po ay mag-isa lang po dito si nanay at yung pamangkin ko po ay hindi na po siya, Sabado at Linggo na lang po siya umuwi dito. Yung pinaparal po natin ay pumunta, ay may ano na po siya, ang tawag po dito, may nirerentahan na po siyang bahay, dorm po doon sa malapit sa sa school niya sa college. Ayan po, kaya dito po ay mag-isa na lang po si nanay. Kaya yun, di ko lang alam po kung ano, kung babalik na lang po ay magiging malungkot na lang po yung bahay kasi o magiging malungkot na lang po yung laman ng bahay kasi nga malaki po yung bahay, ang problema lang po ay wala, kunti lang po yung tao. Ito dito po, grabe po, kaya marami pong mga langaw dito sa amin kasi malapit po yung mga poultry-poultry po dito. Oo, di ko alam ba't ang dami pong mga langaw ngayon. Dati naman daw kahit ano, kahit ay pag nag-harvest po sila, marami po yung langaw pa lumalabas po sila. Pero kahit may screen po yung bahay, pumapasok kasi sumasabay po sila sa ano, sa pintuan. Kaya nagkakalangaw-langaw, dami, dami po, grabe yung langaw po dito. Ayan po, at maraming maraming salamat po sa inyo at Nandyan po kayo lagi at nakasuporta po sa amin at di po kayo bumitaw. Ayan, maraming maraming salamat po at nakasahod na po tayo. First time na yung pag ano po natin, pagpi-fishing ay kumikita na po tayo at malaking tulong po sa akin yun. At pagbalik ko po ay ano, mag-ipon na po ako para sa ano, sa bahay ko naman po at wala pa po siyang flooring. At di pa po na finishing at saka yung pera po sana yung ano, yung pera pong pangbakasyon ko po sa yung ano po, yung naipon ko na pinagbakasyon ko po ngayon, yun po sana yung gagamitin ko doon sa bahay. Pero ayun, bigla lang po kasi yung uwi po natin, hindi po tayo prepare. Kaya yun, ginamit po natin yung pera yun sa pagbabakasyon, sa allowance po natin dito. At sana makaipon po tayo at matapos na po ito yung matapos na po yung bahay po natin doon sa bukid. Tapos tapusin po natin at susunod po na uwi po natin ay sana matulugan na rin po natin doon at doon na po tayo manirahan. Itong bahay po kasi dito ay ano po, family house po to eh. Anytime po, hindi ko po makakatulog ng maayos dito pag nandito po yung mga bata, mga kapatid, kasi pag bibisita po sila, wala na pong privacy. Ay doon po sa may bahay na po ako doon, pwede time na po nandito po sila, pwede naman ako pumunta dito, pwede po sila pumunta doon sa akin. Ayan. Kumuha po tayo ng student permit po ng, ay student permit sa license at sa May 13 po ata, May 12. May 12 ata yung ano, butusan po dito, pero May 13 siguro magpapa-license na po tayo at baka pag ano, baka sakali makabili po tayo ng motor ay makapag-ipon po tayo ng ilang months pa po siguro bago tayo makabili siguro ng motor doon. Depende po sa sitwasyon kasi nga po sa company po namin ay mahina. Gusto ko po sanang bumili rin ng motor doon para may magamit para hindi na po tayo aangkas kay Bro Alvin. Ayan, para may service na rin po tayo at na makalayo-layo na rin po at hindi po makalayo-layo na rin po at hindi na po tayo mag-e-bike. Kasi yung e-bike po ay limit lang po yung takbo, limit lang po yung mapupuntahan. Ang pinupuntahan ko lang po doon ay ano, hanggang sa station ng yung sa Uri po, 15 minutes po yung biyahe nun. Hanggang doon lang po yung kaya niya. Tapos sasakay na po ako ng train papunta po sa Taichung City. Ayun, tapos pag nagsisimba, ganun po yung ginagawa ko. Kada linggo po, pupunta ako, nagtitrain po ako. Nag-e-bike papuntang station ng Wuri hanggang Taichung. Ay hanggang Taichung, train na po siya. Tapos lakad na lang po hanggang sa Catholic Church. Ganun po yung ginagawa ko dati. Nung mag-isa pa lang po ako, hindi pa ako nagba-vlogging. Mahilig pa akong gumala, mag-isa.
Dati. Di po ako nag-i-steady sa bahay. Pag ano na, pag alam ko ng walang pasok or day off, ano po, nandun na po ako sa city. Kaya po ibig sabihin na nagagastos pa ako. Ano lang po, yung parang window shopping lang, ikot-ikot lang po doon. Nag-i-explore na kung saan maganda. Ayan po. At dito ko na, ito po yung ano ko, ito po yung medical ko. Ang medical po pala sa ano, sa pagkuha ng, ang tawag ko, medical po sa lisensya ay nasa 400 peso po yung binayaran po natin doon. Tapos yung ano po natin dito, yung pagkuha po ng student permit ay nagbayad po tayo ng 150 sa application fee at saka yung student driver permit po ay 150. Pero ang binayad po natin dito ay 250 peso. Ay, 100 peso pa pala yung ano, 100 peso pa yung application fee. Tapos 150 pa yung student driver permit fee. Ang ano po natin ay 250 po. Ayan po. Ayan, at sa ano, sa May 12 po, matagal-tagal po pa tayo dito. May 12 ay May 13 po ay magpapalisensya na po tayo. Tapos yun, ilang araw na lang po ay uwi na po tayo, babalik na po tayo sa Taiwan at magtatrabaho na lang po. Ayan po yung buhay natin. Ayan po yung buhay natin na ano, trabaho, kumita. Ayan po, dito po sa Pilipinas, ano po, pag kailangan po talagang mag-isip po ng magandang business para kung sakaling tayo natin magtrabaho sa Pilipinas, ay sa Taiwan, ay may business po tayong alam na pwedeng i-business. Ang nagbabalak po kasi akong ano, may naisip na po ako kasi malawak po yung lupa namin po doon. Yung fish pond po doon na binili ko ay may kukuha po ng maliit na ano doon na area na ipapahalo block ko kasi kailangan ko ano, ipahalo block para magpapaano po tayo, mag-ano po tayo ng hito. Ipapaano po natin sa kapatid ko. Pag nakaipon-ipon tayo, yun po yung ano, gagawin po natin, project po natin. Mag-aalaga po tayo ng hito.
Kabsat ti video at ti ate na na.
Ayan po ay, ayan, dito ko na po tatapusin po yung video at maraming maraming salamat po sa inyo.
Para di ataw.
Ayan.